Hello, what up mga kabakyard? Andito na naman tayo sa bundok mga kabakyard. Kay maghahanap tayo ng magulay. Yan o, yung ano na yan o, yung kawayan na yan. Hanap tayo ng kawayan, baka may mga magulay sa kawayan ba. Ulam na yan. Kaso lang parang naunahan na ako eh. Na nakuha na nila. Naubos na siguro. Dito tayo sa gitna ng gubat, baba tayo dito. Ano, may malakas ang agos ng tubig oh, galing sa taas. Ano? Tubig oh. Yan, nandito tayo sa gitna ng kubatan mga kabakyard. Malakas ang agos ng tubig eh, no? Hanap tayo ng may maraming kawayan kasi dito. Kaya baka sakali may mga makuha tayong mga kawayan. Yung ano ng kawayan, yung tawag ng ubod. Sarap gulayin yun. Pag malakas ang agos ng tubig to galing sa bundok, ito puno to dito. Hanggang doon. Parang dagat to. Ano? Galing sa bundok yan, tubig na yan. Ayun, no? Kaya malakas ito ang agos. Dito tayo, walang katao-tao, tayo lang dito. Hanap tayo ng magulay. Ah, ayun, no. Ubod. Maliit. Yung maliliit na ubod. Yan, dami na ng tubig, oh. Ayan. Ano to, dito to sa kabundukan ng ano, malayo na to. Ang oras ngayon ay mag, ala, lumakas ang agos, oh. Lumakas ang agos ng tubig, oh. Oh, lumakas, oh. Ang oras ngayon ay mag alas tres ng hapon. Dito tayo. Yan, nasira na pala yung pader dyan, oh. Yan ang tawiran pa ganyan. May tawiran yan dyan, eh. Na ano sa tubig. Na banlas. Ayan mga kabakyard, hanggang dito na lang ang video ko. Kasi puntahan ko yung ano doon, may isang nakita ko. Saka mamutol pa ako ng kahoy dito sa taas. Ayan.
Maraming salamat sa, sa nakasuporta sa akin. Hingi na naman ako ng suporta. Uh, please subscribe at share sa aking maliit na channel. Uh, maraming maraming salamat po. Bye. May dala akong sako. Kasi pag makakuha ako ng gabi tapos yung mga ubod, ayan, ulam na. Maraming salamat. Bye-bye.